Ngayong meron ng uh, executive order nito, uh, pinaka itong bilang bahagi ng peace initiative ng Marcos Junior Administration. So, uh, kapag nagsibalikan ito to the fold uh, of, of the law, itong mga itong mga kapatid natin sa rebeldeng grupo, do you see an improvement?
Hmm. Hmm.
Uh, although ang alam ko nakatutok kayo sa security, pero of course may kasabihan, di ba, Doctor Cabalsa, kapag ang isang lugar eh secured, mas maganda yung potential na umunlad economically yung isang lugar.
Mm. Mm. Mm.
So do you see also that happening?
Ah. Of course. Uh, sagutin ko muna yung ano no, yung magiging in the first place, hindi naman unang uh, hindi naman first time na gagawin ng any government, lalo lalo ng B B M administration ito, no. Uh, may mga amnesty na rin uh, ginawa yung uh, past presidents natin, no. Uh, second, dito sa question na makakatulong ba ito dun sa development ng uh, communities, no? Definitely po, kasi uh, pag walang nanggugulo, uh, definitely magkakaroon ka ng investors. At uh, yung mga mamamayan, of course, the people uh, belonging to the community, hindi na sila mag-armed struggle. Ibig sabihin, parte na sila sa pag-unlad. At dahil uh, may mga papasok ng investments, uh, dahil may peace and order na, definitely makikinabang ang lahat, no? I think it's a question of uh, yung development and security rin, no? Uh, uh, yun yung isang mga anggulo na nakikita natin na uh, uh, kapag maayos ang lipunan, magkakaroon ng development, no? So naturally, magka-cascade naman yan. And uh, uh, parte ito rin ng ano ng uh, at least ma, mawa, mawala na rin sa ating agam-agam na nako, nandyan na naman yung mga ano N P A o nandyan na naman yung mga Alex Boncayao Group o nandyan na naman yung M I L F o M N L F. Ganun minsan yung ano, no, uh, pananaw natin. Kasi kung ako rin isang negosyante o investor, hindi rin ako mag-i-invest sa isang community na alam ko mayroong mga grupo na manggugulo dun sa business natin.
Mm.
So definitely, uh, it will help us a lot on how we perceive kung paano natin titingnan yung lipunan natin. And lastly, no, ang gusto ko lang puntuhin dito, uh, malaking bagay ito dahil uh, matatapos na rin yung problema natin sa internal security natin. No? Dahil ang gobyerno natin ngayon gusto nila na tapusin na ito at uh, gusto nilang i-proclaim na yung uh, strategic victory.